Nagtataka ako kung ano ang naghihintay sa ating mga bayani sa unang round. Oh, wow, wow, ito ang paboritong chicken drumsticks ng lahat. Sige, ngayon tingnan natin kung paano haharapin ng ating mga kalahok ang mga ito. Tara na.
Oh, Lola, pasensya na. Pero hindi ito ang oras para matulog. Nagsimula na ang hamon.
Oh, salamat, Jane. Kaya, para magsimula, kunin natin ang manok sa lahat. Hmm, sa, ayan na, ihagis natin ang ating mga drumstick sa kawali. Huwag kalimutan ang asin at paminta. Sige. Oh, at ito ba ang mga drumstick ng manok sa iyong palagay? Ngayon, ipapakita ko sa iyo ang lahat. Ihagis natin ang ating mga drumstick sa toyo. Ayan na. Siyempre, kakailanganin natin ng breading.
Inaskanting pamchilasate. Guys, sariwang itlog, mihoseyat. Binabati ang itlog gamit ang panghalo. Binalot namin ang manok sa mga hiwa ng bacon. Pagkatapos, inilalagay namin ito sa itlog at sa wakas sa breading. Kamangha-mangha. At syempre, lulutuin namin ang mga ito sa oven. Voila!
Hindi. Oh, hindi ito ang kailangan natin.
Ngayon, maghanap tayo ng isang bagay na kawili-wili. Hindi. Mm, at iyan ay kakaiba. Wow! Oh, pwede na ang recipe na ito. Kaya, para magsimula,
Oh, kunin natin ang Cheetos. Tara na. Boom, bam. Oh yeah, ayan na. Super.
Oh, perpekto. Ngayon, ibuhos ang mga mumo sa isang plato.
Sige.
Magdagdag ng ilang pampalasa. At higit pa. Sandali, ano ito? Aha, paminta? Sige, ngayon ihalo natin ang itlog at harina. Ayos, oras na para isawsaw ang manok sa ating breading. Ganyan. At ayan, mahusay. Ngayon, ilagay natin ito sa kumukulong tubig. Wow, mukhang handa na ang mga drumstick ng manok ni Lola. Hmm, at paano naman ang chef? Tingnan natin. Oh, wow! Ang mga inihurnong drumstick na ito ay mukhang napakasarap at ang pagkakaserve. Bravo, chef! Tanging ulam ni Jane ang natitira. Wow! Iyan ang bucket mula sa K F C. Oh, ang mga drumstick ni Jane ay talagang kahawig ng mga sikat mula sa K F C. Well, lahat ng mga ulam ay handa na. Aling ulam ang pinakagusto mo? Wow! Kay Jane, kay Lola, o sa chef?
Well, oras na para subukan. Magsisimula ako sa mga ito. Um, ano ito? Ayoko nito. Kadiri. Kadiri. So, sino ang susunod? Oh, mukhang masarap ito. At ang lasa ay maganda rin. Oh, um, ano? Oh, bakit ang anghang? Halos magliyab ako dahil sa mga ito. Hmm, subukan natin ito. Wow, masarap. Oo, ito ang panalo natin. Binabati kita, Lola.
Nagtataka ako kung ano ang o-orderin ni Mary sa pagkakataong ito. Waffles! Sana handa na ang ating mga kalahok. Sige, huh, dapat madali lang ito. Ibusir makes Muller, kink din itlog, magdagdag ng asukal, harina, at gatas. Haluin ito, enengin ang pinker kawili-wiling bahagi, ibuhos ang araw mesa sa ilang maliliit na mangkok. Magdagdag ng kaunting kulay pagkatapos.
Tingnan mo lang ang mga matingkad na kulay na ito. Napakaganda.
Ngayon, ibuhos natin ang ating may kulay na masa sa waffle maker. Oo, sigurado akong matutuwa si Mary.
Oh, uh, there's self, there's care, cousin clay, and sa chef, brew on laceres. Aha!
Hmm, sa tingin ko may ideya ako. Ngayon, ihahanda natin ang lahat ng mabilis. Sige, mahusay. Iyan ang kailangan natin. Oo, tiyak na magugustuhan ni Mary ang aking signature waffles. Ngayon, kaunting pulbos na tsokolate.
Perfecto.
At ilang Nutella. Mm, mukhang napakasarap na at ang sarap ng lasa. O, muntik ko nang makalimutan ng gatas. Ngayon, haluin natin lahat. Parang mas magaling pa akong mag-whisk kaysa sa mixer.
Oo, ipinanganak akong kusinero. Ah, pasensya na, Lola.
Pasensya na! Well, oras na para ibuhos ang himalang halo na ito sa waffle maker.
Ganyan lang.
At mukhang handa na ang aking mga waffle. Mm, ang ganda ng itsura nila at ang bango. Kailangan na lang palamutian ng mga waffle na ito ng whipped cream at berries. Kaunting syrup para sa lasa. Oh yeah. At narito ang aking masarap na waffle. Ano pa ang mas hihigit sa homemade na waffle mula kay Lola at kaunting maple syrup?
Akin ay handa na. Aw, sa tingin ko ay napaso ako. Oh, salamat, Lola. Kaya, natitira na lang ay palamutian ito ng whipped cream.
Kaunting syrup at marmalade ng mga oso. At ilang cookies? Handa na. Wow! Mukhang nagtagumpay ang ating mga bida sa gawain. Pero kaninong putahe ang mas maganda? Hoy!
Mary, nasa iyo na. Tara na!
Oh, hindi na ako makapaghintay na subukan. Meron tayo dito. Hmm, ito ang waffles ni Lola. Masarap gaya ng dati. Kaya ano ito? Um, paano ko ito kakainin?
O kaya...
Wow, ang ganda naman yan. Tara na. Wow, ang sarap! Pasensya na, Lola, pero mas magaling ang chef ngayon.
Sa pagkakataong ito, gusto ko ng smoothie. Um, may nakarinig ba sa akin? May hamon tayo dito talaga.
Okay, Mary, ang dali niyang magalit, pero ang hirap niyang mapasaya. Sana magtagumpay ang ating mga bayani at sino ang mas gagaling, malalaman natin. Simulan natin sa avocado. Oh.
Oh, kailangan mo ng avocado na oatmeal.
Si Lola at ang chef ay may magkaibang mga recipe. Pagkatapos ng lahat, napakaraming paraan para gumawa ng smoothies. Pero mukhang nagustuhan ng parehong kalahok ang saging. Ang mahalaga ay magustuhan ni Mary ang kanilang mga smoothies.
Hmm, anong sariwa at masarap na gatas? Matutuwa si Mary sa smoothie na ito? Ah? Oh, muntik ko nang makalimutan ang mga mani. Almonds ang paboritong mani ni Mary. Sige, ayos. Ngayon ay papunta na tayo.
Oh, sobra na para sa akin, smoothies. Sigurado ako ngang masarap at malusog kong inumin ang magwawagi sa puso ni Mary. Oh, sarap! Sige, oras na para turuan sila kung ano ang tunay na smoothie. Kaya, kunin natin ito at ito at ito, syempre ang saging. Oops, pasensya na, hindi ko sinasadya, aksidente lang nangyari. Sige, ano ang susunod?
Hmm? Blender, ah, uh, uh, galit ka ba sa akin? Wala akong maintindihan. Ako ba talaga ang nakasira nito? Oh, sige. Kailangan nating makaisip ng isang bagay agad-agad.
Oh, syempre.
Ito ay isang magandang ideya. Sino ang nangangailangan ng blender kung may mga kamay? Nagdadagdag ng gatas? Ganyan lang. At hinahalo natin ito. Ah, unting saging. Makakatulong ang tinidor dito. Magaling! Oo, Mary. Sana ma-appreciate mo itong smoothie. Para itong handmade na smoothie, kaya hindi makakasama ang ilang berries. Perpekto! Whisking ulit! Wow! Handa na ang smoothie ni Lolas. Kahit mukhang simple lang ang inumin ni Lola, malamang na napakasarap nito. At narito ang inumin ng chef. Wow! Ang ganda ng pagkakaserve! Magaling na trabaho, chef! At narito ang ikatlong kandidato, isang smoothie mula kay Jane. Wow! Sino ang mag-aakala na makakagawa si Jane ng napakagandang smoothie? Magaling, Jane! Handa na ang ating mga inumin. Aling smoothie ang mananalo? Ngayon malalaman natin ang lahat. Tara na!
Woohoo!
Tingnan natin. Oh, mukhang karaniwan ito. Oh, ano itong dumi? Spinach ba ito? Masama ito. Sige, susubukan ko ito. Um, hindi. Hindi ito ang gusto ko. Okay, may natitirang isang smoothie. Wow, ang ganda ng itsura nito.
Mm, mas masarap pa ito. Oo, yan ang panalo. Magaling na trabaho, Jane. Mahal kita.
Wow! Kinder Chocolate. Talagang magiging masaya ito. Malalaking sorpresa ang naghihintay sa atin. Napakalaki.
Eh, hindi masama.
Tingnan natin kung ano ang nakuha ko. Ha? Ang sama ng biro na ito. Puno ito ng hilaw na itlog.
Yung ay sayaw tayong subukan nangin.
Mukhang tsokolate, Asteg.
Uh, oh, may dalawang maliliit sa loob. Oh, naloko ako. Totoo rin silang mga itlog.
Ayokong ipagsapalaran yan. Oh, teka, maaari kong hintayin na lang itong mag-hatch.
Anong ginagawa mo?
Malalaman nyo na. Tignan mo, nanginginig ang itlog mo. Tingnan nyo ito mga kaibigan. Totoong maliliit na sisiw. Sobrang liit at mabalahibo. Parang mga cute. Alamin natin kung ano ang nakuha natin ngayon. Woohoo! Sisilip ako? Naku, hindi pwedeng tama iyon. Hindi, tama ang hinala ko. May, ah, uh, bakit hindi mo na lang tingnan? Sige, ako na lang ang pupunta.
Kadri, you're okay. Eh, ito ay...
Oo, naintindihan namin. Alam namin kung ano ito, Ethan.
Hindi sa tingin ko dapat pong bookers ng takip mo. Ako yung pinakamalaking tambak nito.
Hindi maaaring ito ang iniisip natin. At ang akin ay amoy tsokolate. Huwag mong gawing. Isang matamis na panghimagas ito. Sa totoo lang, Nutella ito at gustong-gusto ko ito. Gusto mo rin ba ang sa akin?
Oh, salamat. Hindi ako nag-aalala.
Puro Nutella ito. Basta hinalo-halo lang. Subukan mo na lang.
Hindi. Hindi. Okay. Mmm, sarap. At ang dami ko nito, ang galing.
Ibahagi kay Emma.
Tama. Emma nandito.
Oh, never mind. Bigyan mo pa ako. Ew, isda! Ang slimy at amoy. Emma, ikaw muna.
Sige, Emma.
Ako? Oh, ayos lang. Kahit maliit lang ito. Hindi talaga ako fan. Ethan, ikaw na.
Hindi, dear. Ma. Preso na lang ito sa tubig. Hayaan itong maging masaya. Mas mabuti na iyon. Iyon na lang ang natira, Julia.
Alam ko na ang gagawin. Oras na para sa sining ng pagluluto. Hmm, ang bango. Gutom na kami. Maraming para sa lahat. Heto na. Masarap at masustansya.
Naiisip ko ano kaya ang ihahain. Nako, isa lang pala. At napakaliit na chip.
Akin ito ay napakalaki at napakasarap. Kakainin ko lahat.
Napakaliit naman eh.
Hindi ikaw lang ang naiinis. Aba, Emma?
Uh,
Anong tinitignan mo? Ganito ako kumain.
sa akin ay medyo spataram pero hindi sapat para mabusog ako. Oh, at nasugatan pa nito ang gilagid ko. Julia, gusto mong mag-share?
Eh, hindi kahit kaunti. Tanungin mo si Emma. Hmm, ang sarap nito.
Emma, magbigay ka ng piraso para sa iyong pinakamatalik na kaibigan.
Kailanman hindi.
Ang bastos.
Oh, halos nakalimutan ko ang pinakamasarap na bahagi, ang sarsa.
Kunin mo ito. Salamat. Mas mabuti talaga ito kapag may sarsa. Kain na.
Hmm, mahusay na trabaho. In- hindi ko ito kayang kainin. May sumalo sa akin. Sobra na ito.
Huminga. Tuwan ay spicy swanly para sa ating lahat. Ako muna, okay? Nako, nagsisimula ng uminit. Ugh. Bigyan mo ako ng tubig.
Heto, heto, kunin mo ang akin. Hindi akin. Sabi ko akin. Umalis ka sa daraanan.
Ay, nako, ibigay mo sa akin pareho. Salamat. Julia, kumain ka.
Ako? Siguro hindi.
Simulan mo na.
Sige, sige. Ah, para akong dragon. Para itong pagsabog sa bibig ko.
Emma?
Dapat tayong tumakbo.
Magandang desisyon.
Ako'y malakas.
Magtago.
Kaya ko to. Ano? Napuno ng candy? Pula na mga candy, astig! Uy, mga tao! Ayos lang, mas marami para sa akin.
Oy!
Isa, dalawa, tatlo. Eto na ba yon? Miniature na pakwan? Nakuha ko ang tunay.
Ah, uh, sorry, over here. Why sandalo pasta speak melon?
Ito ay nakakabaliw. Napakauhaw mo sa dugo.
Tingnan mo kung gaano ito kaperpekto. Ay, hindi. Nako, nasira ko ito.
Alam mo bang malalaman mo kung gaano kasarap ang melon sa pamamagitan ng pagtuktok dito? Papasok na ako. Hindi ito ang gusto ko. Palabasin mo ako.
Tatanggalin natin ito. Um, sangkot. Anong gagawin natin? Ay, nako.
Hmm. Sa palagay ko alam ko na. Kung hindi mo kaya talunin, sumali ka na lang, tama ba? Mas mabuti iyon. Pero hindi ko pa rin makita ang anumang bagay. Tulungan mo ako.
Oh, wow, broccoli? Seryoso? Gustong-gusto ko ito.
Kadiri, gusto mo bang kainin ko ito?
Ah, ano yung problema?
Gusto mo ng broccoli? Baliw ka. Gusto ko lang matapos na ito. Ay nako! Masama na nga ang manood. Ang lasa pa mas malala. Wala akong magawa. Hindi ko kayang panatilihin ito. Ugh.
Dito.
Buti na lang, tapos na.
Oh, hindi ko alam na napaka-artistiko mo. Ako naman, oras na para kainin ang sombrero ko. Maganda ang broccoli para sa'yo. Ngayon, mas malakas pa ako kaysa dati. Astig. Mm, mm. Panibagong round ito.
At ang nakuha lang natin ay itong mumunting cookies? Oh, merong akong mahiwagang laruan dito. Yan ang gusto ko. Ibigay mo yan. Kailangan ko rin yan. Yay, tignan mo ang akin ngayon. Patuloy lang ito sa paglaki. Ayos sa akin. Ang sarap.
At Teka, ako ka na gumagawa ng maliit kong biskwit. Alamin natin. Ang bilis na itong lumaki. Ano? Saan na punta yun?
Hindi ka dapat naging sakim.
Mm, bumalik sa akin yon.
Tara na, Ethan! Salamat sa Oreo, tol. Ang galing.